So mga ka-L R T, tambay po tayo dito sa may parkingan ng tapat ng Taytay Public Market. So tambay lang po tayo dito sa may parkingan mga ka-L R T. Dahil si Commander po ay nasa loob. May bibili lang po siya saglit.
Sa kapunta to the moon, road trip, broom broom, skr skr.
So meron naman pong iwanan yung service natin dito. Itabi ng service natin mga ka-L R T. Mahirap na matsambahan. Kaya bantay-bantay na lang ako dito. So malaki din po itong pamilyang bayan ng Taytay. Third floor po ito. Third floor. Ang garments capital of the Philippines. Walang iba kundi ang Taytay Rizal. So dito pa nanggagaling yung mga iba't ibang klase, iba't ibang uri ng mga tela na ginagamit sa mga pagtahi ng mga damit. So marami din po dito mga murang items sa pamilyang bayan ng Taytay. So shoutout po sa lahat ng mga taga-Taytay. Kamusta po sa inyo lahat mga taga-Taytay Rizal? So dito lang po tayo nagparking sa may bungad. So mabigyan na lang ng sampung piso. <laughs> Yung mga nagbabantay dito. Ayan, nakatayo yan si Kuya. Siya yung nag-a-assist dito sa parkingan. Masarap sana mag-ikot-ikot sa loob ng pamilyang bayan ng Taytay. Pero mas masarap na lang din pong magbantay dito sa ating service. Para hindi tayo luhaan pag tayo natsambahan.
So yung third floor nito hindi pa masyadong nagkakaroon ng mga tenant. Pati yung second floor hindi masyadong ano, wala pa masyadong laman yung third floor. O sarado lang kasi araw ngayon ng linggo, pahinga. Baka ganun lang yun. Pero sa taas talaga sa third floor, talagang halos wala pang laman. Bakante pa. So ito pong pamilyang bayan ng Taytay ay talagang dinadayo po dito po sa lalawigan ng Rizal. Kaysa po magpunta pa po sa Quiapo o Divisoria, na mas okay naman po yung presyo dito ng mga damit. Dahil garments capital nga po ito sa ating bansa. So hintayin na lang po natin dito si Commander hanggang siya dumating po mga ka-L R T. Oh, video na lang po tayo. Let's play the music. So, yun na po si Commander. Naglalakad na papunta rito sa ating pwesto. Meron ba? Damit. Guys, lumipat po kami ni Commander dito sa may likurang bahagi ng Taytay Public Market. Kung, kung saan yung talagang lugar ng garments o yung mga damit po, yung nasa side nito. Oh, dito, yan oh, mga damitan. Dito po sa building na to yan, panidamitan po yan. Hanggang doon sa may kabilang dulo. Hanggang doon sa may kabila pa doon. Yan po yung mga garments dito, yung mga ready to wear section. Sobrang napakalaki po. Kaya pag napasyal po kayo dito sa Taytay, ay makakamura po kayo ng mga bibilhin yung mga damit. Lalo po mga bultuhan po. Yun. Muli po, hindi po tayo sumama kay Commander. Siya na lang po yung mag-ikot-ikot sa loob eh. Yung pinapabili sa kanya.
So dito na lang po ulit tayo sa parkingan. Dito walang bayad. Pero kailangan natin bantayan uli ang ating service. Ngiti na lang po ulit tayo dito mga L R T. So shoutout po kay Mister Honey po ng Tanay Rizal. Oh, sila ate, oh, daming pinamili oh. Mga tela. Siguro mga mananay sila, ano. Shoutout din po kay Mister John Alcasinsina ng Pililla Rizal. Sa lahat ng empleyado po ng Robinsons Supermarket, Metro East. Sa Robinsons Easy Mart, Pililla Rizal. Robinsons Easy Mart, Antipolo City. At sa lang po ng empleyado ng Robinsons Easy Mart, walang iba kundi ang Baras. Kamusta po sa inyong lahat mga ka-L R T? Nagugutom na ako ah. Tom Jones na, kumukulo na ang ating sikmura. Ang ano, tuhog-tuhog dun. Tara, makabili muna.